Hello guys, mapagpalang araw po sa lahat. Today po ay magluluto po ako ng giniling na baka. Ayan, mag naglagay po ako ng mantika sa kawali. Ayan, ang mainit na po. Ilagay na po natin yung bawang. Hintayin po natin pumula ang bawang, saka po naman natin isusunod yung sibuyas at haluin po natin muli hanggang sa pumula yung sibuyas natin. Ayan, pagpatuloy lang po natin ang paghahalo. At ngayon po, mapula na po yung bawang at sibuyas. Ilalagay ko naman po yun kamatis na ginayat ko. Ayan po, haluin po muli natin hanggang sa maluto yung kamatis. At kapag luto na po ang kamatis, isusunod naman po natin yung giniling na baka. Ayan, ayan pong giniling na baka ay malinis na po yan. Hinugasan ko na po yan. Isang kilo po yan. Yan, haluin po lang natin ng haluin hanggang sa magsama yung mga sibuyas, bawang at kamatis. Ayan. Ayan, kapag ganyan na po, ayan, maglalagay naman po tayo ng ibang sangkap natin. Ayan, maglalagay po tayo ng paminta, uh, asin at onion powder, pampalasa. Ayan, haluin po natin muli. Pagpatuloy lang po natin ang paghahalo para hindi masunog yung ilalim niya. Kaya pag ganyan na po yan, maglalagay po tayo ng konting tubig. Takpan muna natin ng ilang minuto. Ayan, after ng ilang minuto, yan na po. Atin pong lalagyan ng raisin. Ayan po. Ito pong raisin na ito yung kulay black, black siya. Yan, halo-haloin lang po muli natin. Yan, kapag ganyan na po siya, ilalahok na po natin yung carrots, patatas at green peas. Ayan. Ayan, haluin po muli natin. Yan, ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo.
Yan, takloban po natin muli ng ilang minuto. At after po ng ilang minuto, ayan po, titikman na natin siya kung may lasa po. Ayan, okay naman na siya. Ayan, luto na po siya at maglalagay tayo sa isang pinggan. Ayan, ito na po yung natapos nating recipe today. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng aking video. Thank you, thank you very much. O, ayan na guys, kain tayo. Ayan, masarap siya guys. Ngayon ko lang na try ang ganitong luto. Masarap pala ang ganitong luto sa giniling na baka.